Ayan, so ang ating question for today, dapat bang gawing mandatory ang mental health break sa mga workplaces? <laughs> Ano sa tingin? Unahin muna natin si Sir Don.
Kasi architect.
Oo.
Ay, ayan. Oo. <laughs> Given yung nature ng work natin and of course, ano, being an architect, we involve ourselves not only yung nakikita nila kasi siguro nasa construction site ka or nasa office ka, but ang hindi nila nakikita kasi is you involve yourself, you talk to a lot of people also. Minsan na nakaka-overwhelm, and especially sa corporate side of it, ano, maganda talaga na magkaroon tayo ng at least a day or two for us to take a break from work. This is apart from yung mga weekends natin.
Yes. At saka mga leaves.
Ayun, <laughs> Ibang usapan siya.
Diba? Dagdag dapat yung mental health break. Dapat nga one week.
Para makapag-cope up lang tayo and reflect also na okay pa ba ako? <laughs> No? Yun yung mga tanong natin sa sarili natin.
Yes.
Tama naman. Oo.
Kailangan, mandatory.
If we make it mandatory, then why not? Mas okay naman siya. Para naman sa mga workforce naman natin yan.
Yes. Kasi the more na nai-stress ang tao, nagkakaroon ng mental breakdown,
hindi sila nagiging efficient.
Yeah, hindi rin sila productive. Correct.
Tama yan. Ikaw, Ma'am Julian, what do you think about this?
Actually, tama. Tama po talaga yan.
<laughs>
May pinaghuhugutan. Actually, oo, kasi kailangan din natin mag-relax-relax. And syempre, sometimes ma-exhaust na tayo sa work. As in, yung madire-diretsong schedule, ganyan. And kailangan natin makahinga.
Yes.
At
Yun yung kwan eh, yun yung isang term talaga, yung breathe.
Oo.
Balance.
Oo, balance, mentality, freshness.
Oo,
Ganyan.
Maganda nga na magkaroon ng balance sa work, ano, hindi lang puro work, work, work. Dapat may happiness din. Kaya kudos dun sa mga kumpanya, dun sa mga employers na nagkakaroon ng mga parang events, no?
Oo,
Kahit parang maisingit lang sa work hours.
isang buong Araw, totoo.
Oo, tulad dito.
Ah, which is true, no?
Tulad
Kasi ang daming ginagawa dito na talagang kahit busy-busy, meron tayong time na nagtatawanan talaga.
Oo, Oo.
We need that break.
We really need that break.
More.
Oo.
<laughs> More breaks, please.
Ang saya nga eh, may pakikiam, di ba? Oo, yung mga simpleng gawain na gano'n, nakakapag-parelax yun sa mga nagtatrabaho sa loob ng opisina. At yun nga, nabanggit natin kanina na kapag ang tao ay masyadong stress, hindi na siya nagiging efficient and may bring loss to your company, di ba? Gusto mo yon, hindi na magiging efficient yung tao mo.
Oo, kapag hindi efficient ang tao mo, ang workforce mo, babagsak ang kumpanya mo. Kaya kung ikaw man ay isang employer, <laughs> Diyos! Oo, kung sino ka man dyan, gawin mo ng mandatory.
Oo, kahit ilang oras siguro.
Oo, Tatlong linggo.
para makahinga lang yung tao mo. Oo.
<laughs> Ganon. Anyway, kailangan talaga natin yan. So, less stress, more efficient, and more productive workers. Ganyan siya. Kaya naman, sa buong linggong ito, mga ka-MB, tandaan, kailangan nating huminga dahil naniniwala tayo sa kasabihan, if you're breathing, then you're still alive.
Oo. Mahirap.
And we have to feel alive every day.
Oo. Dapat galaw-galaw. Oo, galaw-galaw ka.
Gumaganyan-ganyan.